Department of Agriculture, patuloy ang panawagan na amyendahan ng Rice Tariffication Law. Ang Department of Finance, sinabi na bagamat malaki ang mawawala sa revenue ng pamahalaan, makatutulong naman ito na mapababa ang presyo ng bigas. Si Soo Jin Kim sa detalye.
Ikinalugod ng Agriculture Department ang patuloy na pagbibigay ng tulong ni Pangulong Marcos Jr. sa kagawaran sa harap ng mga hamon sa produksyon at presyo ng pangunahing bilihin kagaya ng bigas.
We're very happy sa suporta na binibigay ng ating Pangulo, President Bongbong Marcos Jr. We really need also support from other agencies, especially DOF.
Gayunpaman, binibigyang diin ng DA ang panawagan para sa mga structural at policy changes kabilang ang rice tariffication law. Ayon sa DA, kung ibababa sa 17.5% ang rice tariffs, magkakaroon ng 4 hanggang 5 piso na bawas sa presyo ng imported rice. Sang-ayon naman ang ilang ekonomista sa pag-aamyenda ng rice tariffication law.
Dapat ma-address yung issue ng tariff duties. Lahat ay makikinabang.
Sa panig naman ng Finance Department, ayon kay Undersecretary Dominic Velasquez, magkakaroon ng nasa 10 billion revenue loss sa panig ng pamahalaan kung mangyari ito. Ngunit katanggap-tanggap naman ito basta't makatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Pinalagan naman ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Cynthia Villar ang hirit na bawasan ang taripa sa bigas.
Siyempre, pag mas malaki ang tariff, mas madami ang mabibigay sa mga local farmers. Kasi lahat ng proceeds ng tariff, ibinibigay sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. So ang assumption namin, malaki para mas malaki ang maibigay sa mga farmers.
Kung pakikialaman ang buwis, tiyak aniyang liliit ang taripang makukuha ng gobyerno na ginagamit upang pondohan ang libreng binhi, makinarya, pautang at iba pang tulong sa mga magsasaka. Samantala, binanggit din ni De Mesa na layon ng DA na paangatin pa ang ani hanggang 5 metrong tonelada kada hektar ng lupa. Ito dahil na rin sa kasalukuyan, 13.2 million metric tons lamang ang supply ng bigas, habang 13.5 million metric tons naman ang consumption ng mga Pilipino bawat araw. Dagdag ni De Mesa, dapat may 60 to 90 day buffer stock palagi nito.
Ang tutok po talaga ngayon ng kagawaran ay kung paano una mapataas ang level ng production natin sa rice and at the same time para mabawasan ang cost.
Kaya naman nananawagan ng DA na mapataas ang higit 200 billion budget nito sa 513 billion kung saan kalahati ay ilalaan ng ahensya para sa irigasyon. Aniya, sa trajectory ng budget ng DA ngayon,
It will take us 100 years to fully irrigate yung potential na irrigable area na.
Target ng DA at DOF na mapababa ang cost ng mga magsasaka ng mahigit 10 piso kada kilo ng bigas. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.